Oreo! Bakit, bunso? Anong gusto? Ah, oh, bakit? Ha? Ano gusto? Sagot, ano gusto mo? Ha? Ano gusto ng bunso ko? Ano daw gusto? Alin? Ha? Jesus! Ano gusto mo nga? Pabebe? Ay, siya naman. Katatapos na magbebe kanina, pabebe na naman yan. Oreo! Up, up, up! Up, up, up yan. Anong gusto ng bunso ko? Ha? Anong gusto ng bunso ko? Ha? Anong gusto ng bunso? Sagot! Alay, sagot daw. Sagot kay Meme, ano gusto niyan? Ha? Buntot-buntot lang, wagwag lang. Anong gusto? Hmm. Ha? Anong gusto yan? Eh, high five mo muna si Meme. High five muna. Very good talaga. Pe, isa pa, isa pa. High five. High five, high five. Dali. High five daw, high five. Shh.